Si ate.
Ah, sige. Yung ano, yun.
Nangawit ako.
Nag-second voice nga lang ako.
<laughs>
Second voice lang daw siya.
Back up! Back up! Back up!
Ay, yung, yung manok, ano ba
Sana all may
Ako yung
yung sa manok?
backup singer.
Ano ba yung manok?
pinakamasagwang boses dito.
Ano ba yung pulang manok? Pula, pula?
Manok na pula.
Pulang manok. Manok. Me, wag yun, me.
Maganda yun! Sabi mo gusto nakakatawa.
Hindi ko alam yun. Ha? Sige, try
Ano?
Pulang manok?
natin.
Ano pulang manok?
Manok na
Manok na
Manok, pulang manok.
pula.
pula pala.
Pag hindi, pag hindi mo na kaya, ilagay mo doon sa put, sa pu, sa itim na <laughs> doon, doon sa putim na yon.
Oh, dito sa hindi blue, green, orange siya.
Ah, sige, sige. Sige.
Yeah, yeah. Sino ka ba? B B M ka ba eh?
Ayan na. Last, last, last.
B B M ako syempre.
Napolitika tuloy tayo.
Politics. Nangumpanya. Tapos na eh.
Ay, orange pala siya.
Orange
Akala ko pink.
Siya yung lasing.
Ako yung lasing.
Hindi ko pa nakainom, lasing na. O, sige ah. Kailangan may back out dito ah.
Mm.
Oh, bigay mo dyan, oh, sa singer.
Uh, back up!
Yan, oh.
Already!
May pag hindi mo pa kaya, pasa mo sa niya, sa kanila, wag sa akin ah.
Ito, dalawa, singer.
<laughs>
Yan, oh, may mga singer tayo.
Salad yan?
Sige, sugal pa more.
Kaya kayong mga
Sugal pa mo. Ito na, ito na.
Su- sugar?
sabungero. Ikaw na ate.
Hindi, hindi, hindi pa man tapos. Ayoko.
Ano, background lang siya, background.
Uy, alam mo, kumanta ka nung ano, kahit alam mo, gawin mo siyang kakatawa.
Hindi ba kumakain nito?
Di ba yung ganun yung mga nagba-viral?
Mm.
Magaling ka dun eh.
Gusto mo pandis? Ay, pandesal tuloy. <laughs>
Walang pandesal dito, mi.
Salad dito, salad.
Pahingin pandesal, pahingin kape.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Kape, gusto mo kape?
Pandesal sa akin.
Salad.
Nawala na yung
Salad.
Hindi, mamaya. Siupaw. Ikaw talaga.
Sino yung comment? Ay, marami
Ano to?
Ano ba?
ka ng comment?
Okra.
Ayan, yun sa pumapasok ako sa...
Ano to? Ikaw?
Diretso siya pumapasok sa, nagdiretso nag-upload sa YouTube mo?
Nakakaantok naman kasi itong mga ganitong song, di ba? Love song kasi yan.
Ah, okay.
Hindi, sa ano lang sa gallery ko. Ano nandiyan?
Kaya nga parang maluwag ang itsura natin.
Yung kinuha ko talaga, natatawa ako. Ano?
Ba't kaya yung nakakatawa nga?
Yung mata ng ano.
Pangit naman masyadong formal, diba?
Oo. Mas maganda yung kalog lahat.
Mm.
Wag lang toxic, ha?
Mm.
Kalog, pwede na yon.
Mm. Parang Peter ka na may kaaway ka sa ano. Ang problema mo!
Ay, napagkamalan ka.
<laughs> Mag-YouTube ka rin?
Anong problema mo?
Ang problema mo? <laughs>
Gusto mo sa coke?
Ako, walang sa mga Kevin, Kevin. Kain na.
Mm.
Kain na kayo ng cake ba?
Pero, ano, Ann?
Para naman mabawasan si ate pa lang kumain sa si kuya.
Gusto mo, Ann? Ano, Ann?
Hindi ko na kaya yung tamis ni.
Bakit? Uy, bakit may ano? May buhok. Sino yung buhok to?
Buhok mo yan. <laughs>
Wala, brown.
Sa'yo nga, maikli. <laughs>
Ann, gusto mo ng coffee again?
No, me, thank you.
Bakit ayaw mo ko?
Eh, nakakaano nga, nakakauhaw na yung tamis mo.
Kanina pa kumain.
Ako ito, matamis na ganun.
Mm.
Maalat sana.
Mas gusto ko yung chichirya kaysa tamis.
Oy, si Chiria, ito.
Saan, me?
Matamis naman yung chichirya mo. Ito na nga, ino, nag-open na nga kami oh, isa.
Meron kami, me. Meron.
Ito, oh.
Ayaw, matamis din yan, me. Chocolate pa yan. <laughs>
Maal maalat gusto niya.
Na.
Unsa man ni? Maalat ba ni?
Ito, may peanut.
Matamis na maalat.
Ito man yung maalat. Ay na, ayoko na kung sa Unsa man po ni?
Parang, <clears throat> mahusga daw ang tubog ba?
Tikman mo kasi para alam mo.
Ang parang,
Maubuhin tayo nito.
Tikman mo.
mm.
Sobrang daming matamis.
Minsan ka naman ubuhin.
Ay, kahit na minsan eh.
Ay, ano man to yung... Ay, nga.
Tikman nyo kasi para alam nyo kung anong lasa.
Ay.
Hindi ba tinitikman? Tingnan mo there.
Sarap pulburon.
Tikman mo nga kung okay yung ano niya, kung lagyan ko ng...
three in one naman, di ba?
Oo. Hindi kasi depende kung yung water niya just nice or what.
Yung tubig.
Gusto ko nga yung matapang yung kaya akong ipaglaban.
Oo, tingnan mo.
<laughs>
<laughs>
May hugot.
Woo! Hugot!
<laughs> Pick up line.
Okay, so tama na yan.
Kaya ko ipaglaban eh. Sige lang. Ako.
Okay.
Thank you.
Ikaw. Coffee. Plato mo. Kuha ka.
Ayoko may thank you. Mamaya na.
Ayaw talaga tumaba nito.
Sabi ko nga kay kapitbahay, gusto ko na, ito talaga yung gusto ko ng bitawan, pero hindi ko talaga siya kaya.
Kape.
Kasi, ang kape, kasi siya na lang talaga yung nagpapaibig sa bawat umaga ko.
Baseline.
<laughs> At bumubuhay sa natutulog ko. <laughs>
Diwang pusong natutulog. Ayan.
Si Kuya, si Kuya nagtataga mag-isa?
O, di ba? Kailangan ganun, hugutan.
Oo, kanina lasing na kaya siya.
Hugot-hugot.
Kanina, sobra na.
Hindi ah.
Wala na si Kuya.
Kuya, you lasing na.
Hindi lah.
Hindi na.
Lasing ka na, Kuya?
Hindi pa yan lasing.
No, no.
Are you sure, Kuya?
Teka, i-charge ko yung aking call.
Ang galing pala sumayaw ni Kuya.
Ginawa niyang tubig yung alak.
Ay!
Oo, magaling sumayan.
Umiling yan. Dear, dear, where's the charge?
Tinalo tayo, oh.
I want to charge this one.
Ay, ay.
The long black.
Hindi kasi hindi na nag-worse.
Check there.
Nag-worse na lalo daw ang ano niya ngayon, no?
In the back.
Yung ano, mas lalong nag-worse
The wire check there.
We got two like this, no?
Oo, kasi yung sakit
Ah,
One there, right?
niya.
Hindi na siya mag, hindi na
payat niya, as in.
Check there.
siya, hindi na mag, Oo,
Bakit?
This one is my lappy one, lappy.
hindi na mag-ano.
Ah, in here.
Hindi na ito magtatagal. Gamot na nagpapatagal.
Sa gamot na lang. Oo.
Kasi mayaman eh.
Kung walang pera to, matagal na nagtugi.
Mm.
Sobrang payat. Nag-worse daw lalo.
Sobrang na sobrang, lasing na aku, lasing na na.
Sobrang payat na si sana Arte Ito kala ko cheese. Sabi niya
Ako may gusto.
yun.
Ila whatever that is, that is.
Ala! Paano ba mag sa beses naman? Ako hindi ko kumakain.
Kumain na ako kanina.
Okay. Ay, basag siya.
Basa.
Oh.
Hala!
Ayan, oh. Ay, hindi naman basag.
Baka ang ano lang yan, ah. Ano yan? Screen
Yung ano,
Crack, crack,
protector.
yung...
crack, crack.
Screen protector.
Oo, protector. Di ba? Darling, you got protector, protector, right?
Oh!
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Pangilan na yan, kuya?
Naninigarilyo pala si Kuya.
Puro, puro gin. Ay, puro, puro gin.
Ay, binabawi niya na sa kanta.
Yeah.
Puro-puro gin.
Hindi, naubos niya na yung isang...
Ala, there, you, you smoke a lot, ah.
Nau... Dali, na, naubos mo yung one packet, ate? Yung isang box?
You want to?
No.
You finish?
The one twenty, ne?
No, no.
No, ah, are you sure? Ah?
Yeah.
That's already ten what?
Ano to?
Yeah, don't smoke so much and then you...
Yan, considerated lang siya.
Uy, may karera si ano.
Laura?
Kini sir man namin siya. Wala na na, ganyan.
Wonderful tonight, kan?
Nakape yung nakapila.
I try to sing.
Yan, yan.
Ay!
You try to sing. Lahat ng mga na...
Ay, na-time out ka na?
Ay, kay kuya pala yun? Yung mga nakapila?
Na-time out ka?
Ay, pwede pa, pwede pa.
Sorry, Kuya.
Pwede pa.
Balik natin.
Test, test.
Ayan, nag-go.
Marites, Marites.
Ayan guys, ang kakantahin dyan ni Precious Life Hong Kong ay She's Gone. Pero in-mute ko, alam niyo na kung anong dahilan. Ang saya pa man din, ang ganda ng pagkanta niya, kaya lang hindi pwede eh, dahil pula ang dollar sign. Ayan guys, She's Gone ang kakantahin niya at yan ang kanyang mga ano, Um, back up daw. Back up daw kami. Ayan. Umpisa na ang kantahan. Pag nagtaas ng kamay, ibig sabihin, ayan na yung pinakamataas. I miss you guys. Namiss ko yung mga banding-banding natin. Yan. Actually, ano, birthday yan ni Ems. Belated birthday ba? So, doon kami nagbanding sa bahay. Dito kami sa bahay. Yan guys. Tignan nyo na lang ang kanilang mga reaction. Uh, kausap namin yung boyfriend ni ano dyan, ni Morta Ems Vlog. Yan. So, watch na lang guys. Hanggang matapos, ayan na. Nagtataasan na ng mga kamay. At papasok ang aming ano, ang lolo. Oh, tignan mo, pasaway din. Ah, di ba? Istorbo eh. Ah, di ba guys?